Inaanyayahan natin ang ating Mayor Rex Jalandoon upang magbigay ng kanyang pambungad na talumpati.
We would like to thank the President for coming over, no? Nagkadto gid siya sa aton, no? Seeing our situation on the ground. That's what is very important para sa aton. Makita nila na niya ang aton sitwasyon diri. So thank you gid, Mr. President, for coming over, Secretary Gatchalian and the rest of the national agencies. And thank you for the continuing support you have extended to several LGUs here in Negros Occidental. So we cannot do this without you. Thank you, Mr. President, for coming over. Thank you very much, no? Ikaduha na ni nga presidente nagkadto sa La Carlota. Sang una, si GMA, and now, ang second, ang aton incumbent President Bongbong Marcos. Thank you, sir, for coming over, giving us the encouragement, no, to continue what we're doing for our constituent. Thank you.
Inaanyayahan natin si Vice Governor Jeffrey Ferrer.
Mr. President, my President, kaibigan, salamat na nandito ka. 2 months ago, nung pag-erupt ng Kanlaon Volcano, grabe yung problema namin. Even the mayor of La Castellana, umiiyak. Nandun sila sa Manila, kumuha ng award. Walang flight makapunta dito, kasama si Gobernador. Sabi, tumawag sa akin, sabi ko, "Don't worry, May. Kasi yung La Bago City, La Carlota, and Pontevedra and La Castellana, pupuntahan ko yan." The next day, the next day, pumunta si Secretary Rex Gatchalian. Nag-high morale kami. Yung mga evacuees sa mga area, nag-high morale kasi nandito yung DSWD. Nandun mismo sa briefing, sinabi ni Secretary Rex Gatchalian, "Inutusan ako ng presidente na magpunta dito para tingnan yung sitwasyon at saka tulungan yung mga kababayan, kapatid natin na affected by Kanlaon Volcano." Boss, after 1 hour ng briefing, tumawag sa akin si Secretary Gibo Teodoro. "Jeff, kinakamusta? Anong sitwasyon? Inutusan din ako ng presidente na tingnan ang sitwasyon ninyo." Grabe yung high morale na namin kasi sa national at saka yung mismo na presidente natin ang nag-utos, meaning mahal tayo ng presidente natin.
Nandyan sa, kung sa problema, nandun ang national agencies, nandun yung command at saka yung utos niya, i-take care itong mga area na affected ng Kanlaon Volcano. Sa amin, gumaan yung pakiramdam namin. Gumaan yung sitwasyon kasi nagtulong-tulungan, LGU, national, provincial, and national agencies. Mr. President, ito lang yung masasabi ko. Wala kaming i-reply sa iyo kung hindi magpapasalamat. Now ngayon, pinuntahan mo kami dito, mas malaki yung moral namin kasi nandito yung presidente natin ng Republika ng Pilipinas, pinuntahan kayo. Ito lang yung masabi ko, with prayers and with support with your administration, yun lang ang ma-reply namin at ang matulong namin sa iyo. Because with that, ikaw ang makatulong sa amin, sa suportar namin, sa problema namin, nandyan ka. Mr. President, thank you. Thank you very much. Ito, 30 seconds lang isabi ko, pero more than 30 seconds, at saka mayroon pa akong isabi na salamat mismo sa binulong ko sa iyo during last year na nandito ka. Yung ibinulong ko sa iyo, pasalamatan natin ulit. Ito, legacy ni President BBM sa atin, yung NIR na inapprove niya. Yung mga mayors nandyan, happy. So, ongoing na yung process, ongoing na yung mga meetings. At saka, Mr. President, bilang isang loyalista mo, isang kaibigan ever since, may ibubulong ulit ako sa iyo, huwag magkabara. So with God grace, lahat kayo, with prayers sa family na Marcoses, sa kay President BBM na pinuntahan tayo dito, ang laking tulong sa atin. Kayo na mga evacuees, hindi kayo magproblema, pag-alis nyo, may itulong pa rin yung beloved President natin sa inyo. Tandaan nyo yan. Through us, kami na yung line ninyo sa kanya. Ito lang yung prayers natin. Ibigay natin yung prayers sa family Marcoses. Itong nakita nyo na nagtumutulong sa atin with God grace. God grace your family, your leadership in our country, Mr. President. God bless you. God bless us all. Thank you.
Maraming salamat, Vice Governor Ferrer.
Mga kababayan ko, eh, kami nandito, ako ay nakarating dito upang matignan para makita ko kung ano ba talaga ang sitwasyon. Kagaya ng sinabi ni Vice Gov, very important na makita ko ng sarili ko na iba ang report na binabasa-basa lang at saka picture na binabasa-basa lang at yung makita ko ng sarili ko. Sa itong mga distribution ng ating mga relief goods, pati na kung ano ba ang mga ginagawa para maging mas maginhawa naman kahit kaunti ang inyong pag-evacuate.
Ang problema kasi po ay yung bulkan, hindi talaga natin, hindi kagaya ng bagyo yan eh, na masasabi natin kailan darating yung bagyo. Hindi natin masabi kailan itong bulkan, kailan puputok para matapos na, makabalik na kayo sa mga tahanan ninyo. Eh, kaya napatagal na, ilang buwan na ito. We're almost 3 months. Yung iba sa inyo, 2 buwan na, hindi pa nakauwi. At mga evacuees, eh, yun na nga yung the report that was given to us na binigay sa atin ni Governor Lacson, there are still 1,700 plus families that are in evacuation centers. Bukod pa ron, meron pa rin mga na-displace na wala na sa evacuation center, pero pumunta sila sa bahay ng kaibigan, sa bahay ng kamag-anak nila. Kaya hindi pa rin normal ang sitwasyon. Ngunit, maaasahan po ninyo na kami ay ang pamahalaan ninyo ay hindi kayo maiwanan. Lagi kaming papadala ng lahat ng kailangan ninyo, lahat ng gamit, lahat ng relief goods. Gumagawa kami ng mga paraan. I remember nung after mga one month, eh, sinabi ko sa kay Secretary Rex, eh, kako sa kanya, eh, dapat naman, eh, kung hindi natin malalaman kung gaano katagal sila rito, gumawa na tayo ng mga facilities doon sa mga evacuation center para maging naman mas komportable ang ating mga evacuees, dahil hindi naman maaari ay kahit gaano kaganda ang hinanda para sa inyo sa evacuation, siyempre lahat kayo gustong umuwi dahil hindi mahirap mahirap yung matagal nang nawawala doon. Walang hanap buhay, walang lahat yung mga pangangailangan hindi nagagawa, hindi nakukuha. At yung iba sa inyo ay iniwanan ang inyong mga tanim at paglabas na naman, pagbuga na naman yung kanlaon, nasisira na naman yung tanim, kaya kailangan na naman natin suportahan, uulitin ulit, nakailan na, nakailang balik-balik na. Kaya basta't gagawin namin ang lahat, titiyakin namin na kahit papano, sana na nga, sana talaga manalangin tayo na hindi na tumagal ito. Dahil kahit naman, ay, ganito lang ang sasabihin ko, kahit gaano katagal ito, ang pamahalaan ninyo na nandito, tuloy-tuloy itong suporta na ibinibigay namin sa inyo. <laughs> Hindi matatapos ito hanggat kayo'y nangangailangan ng tulong, hanggat kayo'y nangangailangan ng suporta, ay ibibigay ng pamahalaan. Mabuti na lang, napakaganda ang naging coordination ng national government at saka ng mga local government. Kaya bale yung trabaho para masuportahan kayo at matiyak na naalagaan kayo, ay pinaghahati-hatian namin ay para naman ay matiyak namin na walang pagbabago, walang tigil, hindi mapapatid, hindi mawawala yung tulong na ibinibigay namin sa inyo. So kung ano pa, ay alam namin na siguro sa inyong pag-iisip, ang pinaka number one na gusto nyong magawa ay makauwi.
Kaya lagi, <laughs> bawat dalawa, tatlong araw, tinatawagan ko ang PHIVOLCS. Ano ba? Yung PHIVOLCS, yung nagsasabi sa atin kung ano nangyayari doon sa bulkan. Eh, panay ang tanong ko sa kanila, ano ba talaga nangyayari? Matatapos na ba? Puputok na ba? Hindi pa ba? O, ano? Eh, sinasabi lang, ganun pa rin. Ay, meron pa rin, ang kinakatakutan po natin, yung putok ng bulkan. Dahil ang sinasabi ng PHIVOLCS, yung bulkan, parang namamaga pa rin eh. Ibig sabihin, may pressure dun sa loob. Kaya bago mabitawan yung pressure na yun, kailangan palabasin para yung pagmaga ng bulkan eh mabawasan, walang pressure, mawawala na yung mga alert level na ginagawa natin dahil for at least ngayon eh tapos na dahil na-release na yung pressure doon sa bulkan. Hanggang ngayon eh what did you call it? There has to be a catastrophe. A culminating event. Ibig sabihin, kailangan may mangyari na malaki bago matapos itong krisis na ito. Kaya yun ang inaabangan natin. Ay, nagdadasal pa rin kami na kahit papano, baka naman may mangyari, may magawa, o swertehin tayo na hindi na pumutok pero mawala na yung pressure doon sa bulkan. Ay wala tayong magagawa at ganyan talaga ang bulkan, hindi natin mabasa. Lahat po ng ating mga scientists, lahat po ng ating mga espesyalista na nakakaalam tungkol sa mga volcanologists natin, nakakaalam sila tungkol dyan sa pagputok ng bulkan, pag mini-measure nila kung ano yung mga nagbabago, ay nandyan po sila araw-araw, dalawa, tatlong beses sa isang araw nagre-report kung ano na ang pagbabago. At kaya asahan ninyo na talaga nakabantay kami ng mabuti na sana naman eh, pagbigyan tayo, mapagbigyan tayo na hindi na pumutok at mawala na yung pressure. Pero at least ay sinitiyak lang namin na kung sakali man eh matuloy ang pagputok ng Kanlaon ay hindi kayo malagay sa alanganin. Kaya naman, eh, kahit na alam namin na mahirap para sa inyo, na kailangan na maiwan dito sa mga evacuation center, kailangan na ngayon maiwan, pinagtsatsagaan. Alam ko, itong relief goods namin, okay naman yan eh. Pero kung araw-araw niyong kinakain na isang buwan, hindi na okay yan. <laughs> Kaya kahit gaano, kahit steak yung bibigay namin sa inyo, pagka araw-araw niyong kinakain, baka magsawa na kayo. Kaya yun ang ginawa namin kasama ng mga LGU, both on the provincial at saka sa municipal level, hindi lamang dito lang sa La Carlota, kundi sa iba't ibang bayan. Dahil ang ginagawa namin, gumagawa kami para naman ginagawa namin na lahat para maging mas komportable naman ang inyong pag-iwan dito sa mga evacuation center na ganito. Kaya Tignan lang po natin, manalangin po tayo na matapos na itong krisis na ito. At ang Diyos lang siguro sa ganitong paraan, sa ganitong sitwasyon na makakatulong sa atin. Ang magagawa lang po natin, tuloy-tuloy po ang ugnayan, ang coordination namin sa local government, tuloy-tuloy po ang aming pag-monitor ng ating mga siyentipiko, tuloy-tuloy para malaman namin ang tunay na sitwasyon, para matiyak na kayo ay hindi malagay sa alanganin, hindi kayo malagay sa peligro. Kaya itong ginagawa natin ay kahit mahirap, kailangan magtiyaga at kailangan may konting pasensya tayo. Ngunit itong ginagawa namin ay para tiyakin na wala naman ang masaktan, wala naman maging casualty sa atin. Yan po ang aming ginagawa. Asahan na lang po ninyo na itong mga tulong na dinadala ng pamahalaan ay walang tigil po yan hanggat hindi nyo na kami kailangan. Hanggat kailangan nyo kami, nandyan po kami. Siguro ang idadagdag ko na lang ay para sabihin, magpapasalamat ako sa ating mga local government executives dahil sa kanilang tulong. Dahil kahit na ano ang dadalhin ng national, eh, kailangan namin po yung tulong nila. At magpasalamat po tayo sa kanila sa dami nilang ginawa at sa maganda nilang coordination, madala nilang pag-coordination sa national government. Kaya naman po, kahit ngayon, tuloy-tuloy po ang aming suporta sa inyo. Asahan po ninyo, hindi po mawawala yan. Sana po ay pagka makauwi na kayo, eh, babalik ako rito tapos hindi na tayo kailangan hindi na delata ang kakainin natin, lechon na. <laughs> Sige, asahan po ninyo, nandito po kami. Lagi namin minomonitor ang sitwasyon ninyo, kung kumusta na kayo, kung meron na sa inyo nagkakasakit, kung lahat kayo ay komportable, lalo na inaalala namin yung mga bata. Dahil kapag nakulong, eh, siyempre, nagkakasakit yan. Pero nandyan din ang DOH. Pangatlong araw pa lang ng pag-evacuate ninyo, nagpadala na ng medical team ang Department of Health. So kung meron man kayo, meron, kahit na hindi naman, pagka meron kayong karamdaman, meron kayong linagnat o sumakit ang ulo niyo, nandyan po sila, nandyan po ang ating medical team. So yung suporta nga ng pamahalaan ay laging nandyan. Asahan ninyo yung suporta ng ang national government together with the local government. Hindi po mawawala. Hanggat kailangan nyo kami, nandito po kami. Maraming maraming salamat.